Sinabi niya, "Bitawan mo ako sapagkat nagbubukang liwayway na." At sinabi ni Jacob, "Hindi kita bibitawan malibang ako'y mabasbasan mo." Sa tagpong ito, ang makikita natin ay image ng pananalangin at pagtitiwala ni Jacob sa Diyos. So kung prayer nga ito, magdamag, no? Buong gabi hanggang magbukang liwayway, nananalangin siya. At hindi siya bibitaw hanggat hindi niya nakukuha yung basbas na gusto niya. Ang pananalangin po natin, ihalin tulad natin sa pakikipagbuno. Mag-isa tayo, seryoso, tapat, mataimtim yung ating pananalangin. Doon tayo nakikipagbuno sa Diyos. At sa ating pananalangin, meron tayong pagtitiwala. Kaya hindi natin bibitawan ng Diyos. Kasi siya lang yung may kakayahan, eh. Siya lang yung may kasagutan. So hindi tayo susuko. Hanggat hindi tayo tinutugon, hanggat hindi pinapagkaloob ng Diyos ang kasagutan, pabor man yan o hindi hindi tayo susuko. Hihintayin natin ang tugon ng Diyos. Dito nga po, sinaktan na si Jacob. Nalinsad na yung kasukasuan niya eh. Kaya grabe yung pambubuno na nangyayari sa kanila dyan. Mahabang pambubuno yan. Sinabihan na siya, bitawan na eh. Kasi mag-uumaga na. Magbubukang liwayway na. Ang sagot ni Jacob, I will not let you go unless you bless me." Binibigyan po tayo ng kaisipan kung paano dapat taimtim na manalangin sa Diyos. O, yung prayer pala dapat natin, hindi pahinto-hinto, hindi mahina, hindi tayo dapat nanlulupaypay. Ang turo nga po ng Panginoong Jesus mismo sa Lucas naman sa chapter 18 sa verse 1. At isinalaysay ni Jesus sa kanilang isang talinghaga kung paanong sila'y dapat laging manalangin at huwag manlupaypay. Laging manalangin at all times and not to lose heart. Panalangin na may pagtitiwala. Yung kwento naman dito ni Jesus, tungkol ito sa, maalala nyo, dito sa Lucas 18, tungkol ito sa persistent widow, yung byuda na nagtuturo po sa atin din na huwag tayong bibitaw sa ating mga prayer. Kung akma po yung salita, yung ginawa dyan ng byuda, no, salita na akma ay pangungulit. Kung akma yan ha. So kukulitin natin ang Diyos. Kukulitin natin araw-araw sa ating pananalangin hanggang sa ipagkaloob niya sa atin yung karunungan, pagkalooban tayo ng kaunawaan kung tama ba yung ating inihiling. Hindi tayo, no, itutuloy-tuloy natin yung ating prayer hanggang sagutin niya tayo. Ano man yung kasagutan na yun. Kaya laging manalangin.